<laughs> Kuyang Bay. Bitaw, Kuyang Bay! So ito na yung ilog. Huling ilog to. Paakyat na kami ng ano, Mt Tincugan. Yun oh. Oh, sarap dito. Mat <laughs> Ligo muna tayo. Sarap. Tingnan nyo naman.
Sarap, baby!
Sarap baby daw. Hello. Ilabas na ang tagay. Naniwala na kayo. Naggubat talaga to. Hindi gubat, bundok. Ayan oh. Paahon dun.
Alam mo na, uwian na!
Parang one fourth pa lang to. Saan ka punta? <laughs>
Moshi moshi! <laughs>
Oy, oy, saan ka punta? Itong eto, yung kaliwa bangin yan. Kaya, hindi basta-basta pwede sasakyan nyo. Ayan. Oh. Sinakyan namin to eh, kaso ang dami nakaharang yun. Inata yung peak. Kay ko.
Kaya ano na kami ko, tingnan.
<sighs> Aray ko.
Oo.
Ah, <laughs> ano ba yan?
Hindi naman masyado masukal, pero medyo lang.
<laughs> Bikeable naman pala. Aray.
Nasaan kami? Sa bundok Tralala.
Malapit na tayo sa ano peak. Ito na yun eh.
Bundok Tralala. Pasa mo naman dito yung four twenty mo,
four twenty na.
Uy, pasa niyo naman yung four twenty nyo.
pre.
So alas kwatro kami pumasok dito. So di na kami nagpapahinga ng matagal.
Sabi sa'yo, Chard, eh. Isang oras lang yun.
Pero mahirap na kasi baka gabihin kami dun sa downhill eh. Walang makikita dun. Ganyan yung daanan ng pag downhill eh. Puro dahon. Tapos pababa. So mahirap, delikado. Tapos may mga bangin sa gilid. Mamaya, hindi ko na mapapakita kasi wala tayong GoPro eh. Para magka-idea lang kayo.
Hindi pa nagpapadala si Papa.
Oh. <laughs> Tapos si Papa. Ayun sila eh.
So ito na.
Parang ang sarap humigop ng bulalo.
Ito na yung exit nung ginawa namin Tincugan. O, ayan. Ayan sila, nakita niyo naman paano sila umexit. Napakababangis. Yan. Gusto nyo yan ha. Saan saan kayo nagsusuot ha. O, ayan, yan sila.
Ano?
Buffalo style.
Congratulations!
Si Kuya Bay ba to?
Nakalabas kayo ng medyo maliwanag pa.
<laughs> Si Cliff. Oo nga, ano, maliwanag pa. Ano, anong ano oras, oras na, G?
Ha?
Oras na, five thirty?
Alas sais, pasado na.
Ah, alas sais na pala. Alas sais na pala, guys. So, good luck.
So, saan tayo? Pababa.
Diyan, dire-diretso na yan.
Dito na, mababa na. Pero may ahon pa isa yan.
Ay, oo, may isa pa. Oo, meron pa.
Pero maiksi na lang kasi kalsada na.
Papunta sa forest trail. Ibigay ko sa kanya, ikaw nang bahala mag
Oh.
Okay, time check. six thirty-eight. Andito pa rin kami. Ayan. Ayan, si Daji. Oh, Jose. Oh, yan, si R J, ay si J R.
Lamig, tangina.
Andito kami, mahangin.
Lalamig, eh, pa, basa akong damit.
Madilim na. Pero malapit na to, ano na, mga twenty minutes siguro, Dubai na.
twenty kilometers.
twenty kilometers ba?
Natawa yung ano, yung matanda. Hindi, malapit na yan.
two kilometers na lang.
Oh, lakas ng hangin.
Pinagtulayan tayo. Pinagtulayan tayo tapos yung
Ayan tayo dadaan.
two kilometers na lang, Dubai na.
Ikaw din yun eh, mineral.
Okay na po yung bayad namin tayo.
Oh, dito. Ako, akin yung mineral.
Ikaw ba?
Ako, ako magbabayad niya.
Trese ang trese.
Sige.
Basta ako si Tingin.
Nandito na kami, seven twenty na.
Isang bulalo, isang bulalo para tayo na ano, na cup noodles.
<laughs> seven twenty na, so bumaba kami doon ng madilim.
Oo, oh, bulalo ko. Dalawa na tayo, dalawa na.
Ang saya-saya.
Anong tawag nga dun sa simbahan dyan, Pia?
Ha?
Ayan sila.
Isa na lang ito yung bulalo.
Uh, bulala.
Anong meron pa? Chicken.
Bachoy, ayaw niya?
Bachoy, sige. Yeah, bachoy yan, sige.
Ayan oh.
Ate, may Rebisco strawberry ka ba?
Uh, sarap oh. Mm.
Meron.
Ayan, isang.
Labanan mo ang iyong gasgas, Jose.
Hot and spicy, ano?
May panglinis naman dyan kay ano, Haji.
Oh, linisan mo muna kahit tubig muna.
Ayan sila mga kababayan at uh,
Ay, may, may, may tubig sila dito.
Baka nagugutom kayo.
masayang masaya sila sa kanilang ginawang <laughs> pambubudol sa sarili nila.
Ayun. May share dito. Basic trail?
<laughs>
Sinubukan namin yung basic trail ng Tincugan.
Saan kumuha ng tinidor, Haji?
Doon sa loob, sa loob, doon oh.
Diyan, meron siya. Mali yata yung basic trail na
Gusto mo kutsara, pre?
Babayaran mo din yan.
dinaanan natin.
Haji, ano masabi mo?
May basic ba doon?
Masasabi ko lang sa kanila,
Hindi, basic trail nga dapat yung dadaanan
Cert oh,
congratulations.
natin. Bakit meron doon tayo dadaan?
certified na, no?
Certified na kayo na mga mountain bikers.
Na mountain biker. <laughs>
Yes. Wow! Uy, bibigyan pala tayo dito ng diploma.
Mga siraulong mountain bikers.
Ay, puta.
Diploma.
Buffalo. <laughs> Mga buffalo na kayo.
Buffalo. Buffalo Soldier.
Certified na bulpa, bulpalo. <laughs>
Upalo.
Buffalo Soldiers.